Hi guys! Welcome to my channel! So ngayon ay magluluto tayo ng ulam. Ito labong guys. So ulam, maglagay tayo ng ano ba to? Ano kayang gagawin ko dito sa labong na ito? Hindi ko pa naisip eh. Or siguro ano na lang, yung sinabawan, yung may saluyot. So ito guys, magluluto tayo ng labong na may saluyot. So ganito lang. I-cut natin o hiwain lang natin ng ayon sa gusto nating kapal o nipis. So ayan. Ingat-ingat sa paggagayat. Gayat, Ilocano. So ganito lang siya guys. Ayan, nahulog na. So ganyan. Okay. Ayan siya, oh. Ayan. Fresh na labong guys. Bagong kuha lang kanina. Oh. Ayan lang, simple, simple. Ayan. Oh, diba? Hindi siya masyadong manipis, hindi siya masyadong makapal. Lagay natin sa kaserola. Ayan. Kaserola na yan. Dating rice cooker. Ayan, kaserola ng rice cooker. So, lagay natin dyan. And then, lagyan natin ng tubig. Yung katamtaman lang guys, dahil isasalang natin to. Pakukuluan natin para hindi siya mapakla o mapait. So, ayan, takpan natin at isalang para mapakuluan. At habang nakasalang guys, punta tayo dun sa baba na kung saan andun ang mga saluyot. So, punta tayo dun guys. Yun nga sabi ko, yung buhay ko dito sa probinsya ay ganito lang, umiikot. Ayan. So, kahit uh, minsan mahirap, pero masaya guys. Ayan, magluluto ka, nakasalang, o, labas ka, punta dun sa may tanim na gulay. O, dito may tanim na okra. Ayan, maliliit pa lang guys. Ayan, o, okra. Okra yan guys. Ayan, o. So, dito may okra na naman, o. Ganyan lang ang buhay dito guys. Tanim-tanim lang pag may time. <laughs> Para may aanihin pag namunga na. So, sabi ko nun sa mga unang video, ito ay kulungan. <laughs> Ayan, so daanan natin yan at punta da tayo doon sa may bakod. Ayan, o, binakuran ko kasi nga pinu pinupuntahan ng mga kambing. So, ganito yung buhay namin dito guys. Ganito. Ayan, yung mga kambing na malaki. Oh, ganyan dito. Oh, bundok-bundok. Ayan, may manok, may kambing. Ayan. Matyaga ka lang dito guys, mabubuhay ka talaga din. Ayan, yung mga saluyot. So, pasok tayo.
Pasok tayo at manguha ng saluyot. Dito guys, may saluyot, may ano ba yung meron pa dito? Kamote, yung tinatalbosan. Ayan, medyo mahangin ngayon. So, yan, saluyot. Ang saluyot na to guys, uh, kinuha ko dun sa bawang pa to eh. Sa kaklase ko, nung pumunta kami. Ayan, tinanim ko siya, tapos namunga. Ayan na, oh, yung mga bunga, andyan na, nag, naglipana na. Dumami na ang saluyot. So, kuha tayo guys, konti lang. Ayan, ang gaganda ng mga dahon ng saluyot dito guys. Ayan oh. So, kunin natin yung talbos. Talbos ba tawag dyan? Oh. So, ganyan lang dito. Oh. Fresh na fresh, organic. Organic. Kasi nga, hindi naman naabunuhan, hindi naman nai-sprayhan. Ganyan lang siya, tumubo lang. Oh, yan, mga saluyot guys. Oh, diba? Oh, ayan, kamote. Oh, pag gusto mo ng talbos ng kamote, meron. Um, ang talbos ng kamote, ang sarap sa sigang. Lalo na sigang na isda. Ayan guys, oh, oh, diba? Ang dami. Ayan. Oh, siguro sapat na to. Tama na to. Hindi rin kasi maganda guys yung maraming saluyot kasi nga madulas. Ayan. Iwas sa pagtatae. <laughs> Iwas sa pagtatae. So, yan guys. Ayan, nakakuha na tayo ng mga talbos ng saluyot. So, dito, sari-sari. Oh, ayan ang nakuha natin. Oh, ayan. Dito guys, sari-sari yung mga tanim. Oh, ayan, oh, gawad. Oh, ayan, okra. Oh, tignan nyo guys, ganito dito. Itong gawad guys, ito yung mama na sinasabi ng mga nagmamama. Ayan, mama. Pero maganda to panghilot guys. So, meron din dito ng, ayan yung Madre de Agua. Madre de Agua ba yan? Yung kinakain ng manok tsaka mga kambing. Ayan, anunas. Oh, see? Ganyan dito guys. So, uwi na tayo. Baka kumulo na yung ating iniwan. So, labas tayo guys. Ayan. Uwi na, uwi na. So, <coughs> ang init. <coughs> Inubo na ako.
So, ganito guys, ayan. Pag uh, matyaga ka lang dito magtanim-tanim, pero may kambing kasi. Kaya hindi gaano ang tanim <laughs> kasi kinakain ng kambing. Ay, ng mga nilabhan. So, ganito yung kubo namin. <laughs> Este bahay. Bahay na yan, hindi na kubo. Kasi simento. Ayan, may owner doon. <laughs> So, yun guys, andito na tayo. Ilagay natin sa Tupperware at lagyan ng tubig, hugasan natin. Kahit uh, alam natin na malinis na yan kasi nga bagong kuha, pero mas maigi na hugasan natin maigi guys. Ayan. So, yan. Lagyan natin ng tubig para maalis yung microbio. So, ganyan. Mamaya palitan natin yung tubig. So, pasok tayo. So, ayan na guys. Kumukulo na siya. Ayan, kumukulo na. So, palitin natin yung apoy. Ayan. So, itong una, unang tubig niya, aalisin natin yung pinagpakuluan. Papalitan natin para hindi siya mapakla o mapait. So, ito guys, dito tayo sa labas. Ayan. O, alisin natin yung tubig. Alisin natin sa tubig. Ganyan siya guys. Lagay natin ulit sa Tupperware. Ingat kasi mainit. Ayan. So, ayan guys. Alisin natin sa tubig. Ayan. Kunin natin lahat kasi sayang. Ganyan. Okay na yan. Okay na. Ah, ayan. Ingat-ingat kasi nga mainit yung tubig. So, tatapon natin yung tubig. Papalitan natin guys. Ayan. Siyempre, linisin natin tong kaserola. Ito na guys. Ayan. Ibalik natin. Pero lagyan natin muna ng hindi mainit na tubig at hugasan ulit. Ayan. Pero mainit pa rin. <laughs> Mainit pa rin. Ayan. Uh, gamitin natin ito guys. Kasi nga mainit. Ayan. Mas maigi kasi pag ginanito para yung lasa niya is hindi siya mapait. Sabi ko nga. Kasi may mga labong na mapait guys. Pag hindi na ganito. So, balik ulit natin doon sa Oops, kaserola. And then, syempre, pag nailagay na natin dyan, lagyan ulit natin ng tubig. Yung katamtaman lang guys, hindi masyadong marami. Yan. And then, balik natin sa loob para isalang. Takpan natin at ayan. Salang natin guys. Ayan. Hintayin natin na kumulo ulit. Kumulo ulit. So, yun guys, kumulo na siya. And then, syempre, pinakuluan natin ito ng five minutes. Another five minutes guys. Ayan. O, tignan nyo yung ano niya, yung sabaw niya, iba na yung kulay. So, lagyan natin ngayon ng bagoong. Katamtaman lang bagoong guys. At syempre, para mas masarap, lagyan natin ng bitsin. <laughs> Ayan, monosodium glutamate. Pero hindi ko sinasabi na laging magbitsin guys. Ako bihira lang. Ayan. So, ayan, halo natin. And then, hintayin natin na kumulo ulit. Ah, mga kambing ang ingay. <laughs> Maingay ang mga kambing. Ayan. Ayan guys. Kumukulo na siya. So, ilagay na natin ngayon yung kinuha nating talbos ng saluyot. Ayan. Lagay natin lahat. Ayan guys. So, ang sarap ng ulam. Simple pero mas masustansya na to guys. Ayan. Ah. Pailalim lang natin para madali maluto. So, ayan. Okay, takpan natin. So, ayan na guys. Kumulo na siya. Ayan, okay na siya. Tikman natin. Ayan o. Oh. Ang sarap. Maganda sana, mas masarap pa pag meron tayong inihaw na bangus o kahit anong isda. Masarap to guys. Pag may isda na inihaw. So, tikman natin guys kung okay yung lasa. Ayun, okay. Tamang-tama yung lasa guys. Ang sarap. Pero mas masarap sabi ko nga kung may inihaw na isda. So, ito na. Charan! Kuha na tayo ng ulam. So, ganito lang guys yung pagluto ng labong na may saluyot. So, kasimple, simple, simple guys. Pero, masustansya.
So, ito guys, kuha tayo at kainan na. Ayan. So, yun guys. Thanks for watching. Like and subscribe. Salamat sa laging pagsuporta sa Lola. God bless, God bless. Thank you so much. Bye-bye.
Napudot, napudot.